Ako po si Richard M. Caparas ng Angeles City, kilala sa pangalang RMC o Bazra Line. Nag-start po ako sa pangangalapate year 1997 dito sa Angeles City nung hindi pa talaga kilala ang pigeon racing. Nag-spark yung ano sa akin, yung pagkakalapate. Nagustuhan ko to, bata pa. Mahilig talaga ako sa mga ibon. And then nakita ko yung kalapate, nung high school kasi naghahagis na ako ng kalapate, mga nasa 12 kilometers from Angeles to Mabalacat ang hagisan namin. And then nakita ko na very inspiring sila, nakakauwi. And then nung malipat nga dito sa Angeles, nung panahon na yon ang laban po namin eh, house to house o yung tinatawag na hagis yung kalapate, yung nauna, kukunin lang yung bandera. Yun lang. Tapos, nag-start na, nag-grow na yung pagkakalapate hanggang makilala sa panahon ito. Actually, nag-start nga yung Basrang ito noong 1998. Nung hindi pa talaga sikat yung mga, sikat yung, o sikat na, pero hindi kami nakakakuha ng magandang linyada. Kasi ang sikat nun, yung mga ibon na malaki yung ilong, maliit ang tuka, doon ako nagpo-focus. So sabi nung pamangkin, sabi niya sa akin, "Kuya, may ibon ako dito, na ang ibong ito, naku, malaki, medyo malaki na maganda yung katawan niya, kaya lang mahaba, tapos maliit yung ano niya. Ay mahaba yung tuka niya, maliit ang ilong." Sabi ko, "Anong gagawin mo sa ibon na yan? Tapon mo nga yan." Nagbibiruan kami kasi mga kaano ko sila. And then, nagkaroon nga ng race dito nung 1999. Siya na lang ang natira. Sabi ko, iano ko nga tong ibon na to, try natin. Pero bukod pa doon kasi, yung ibon na yun, awa lang eh. Yung talagang kumbaga uso na yung pasingsing nun, kaya sa pangpang. Nagpasingsing ako doon, halagang yung ibon nasa ano eh, nabayaran ko sa kanila, dalawang ibon, 1,000. Yung isa, nung nag-race kaming 1998, nauna pa nga yung ano, nauna pa nga yung isa, yung galing nga sa mga bata. Yun, isang pinag-start ko sa pangangalapate. Unang-una, yung mga Basra birds, talagang ano yan, yung hindi sila maganda sa tingin. Pag binreed mo sila, yung mga inakay nila, parang yung nga sinasabi ko, parang basa yung mailong. Palagi, palagi. Hanggang maging, siguro 6 months, dun mo makikita yung magpapalit na sila ng balahibo. Yung traits naman nila, ang kagandahan, hindi na ako nagpatunay. Dito, nung una, year 2000, 2004, 2004 to 2004 kasi nakapagpawi na kami ng ano eh, Calbayog eh. Sumasakay pa kami sa PRPF. Sabi nila noon, nung 2004 hanggang South daw sila magaling. Sabi ko, kung marunong ng South, mahaba yung South natin, eh di mas magaling sila ng North. Ginamit ko sila ng 2004, 2005, 2006, 2007, North and South. Napa, ano ko sila, kumbaga nag-overall champion ako. Sa tibay lang, oo. Kasi sa tagal ko nang nagbe-breed, 1998, nung lumabas na yung mga sikat dyan, sina Tukod, sina Halak. Sina Halak kasi more sa South eh. Nung na-develop ko na sina 536, 537 line, yung mga record, dark check. Kasi ano ako sa mga blue bar talaga. Talaga yun yung mga hilig ko. Eh nung siguro sa kaka-develop ko, lumabas na yan, mga may puti-puti. Nakita ko na yung tibay nila. Tibay nila sa long distance, sa mga hard race, sa mainit na panahon. Kaya pagka halimbawa may naka-acquire sa akin, kilala ko na ibon eh. Ano ba yung nakuha mo? Kaya ba't ganito mabilis siya sa ganito? Ah, lahi ni ano yan, subok ko na yan. Kaya kung lalaban ako sa race, titimplahin ko na yung, ako na magtitimpla ng bloodline kung anong laban gusto ko. Kasi kilala ko na yung mga ibon ko. Nakita ko na mahirap, mahirap talaga. Kasi pagka yung isang fancier, kuya, halimbawa, yung fancier, nakita niya, nagkasakit lang ng ordinary sipon, hindi niya magamot, mawawala na yan eh. Mawawala na ng gana sa pag-iibon eh.